Yung hindi ako mahilig sa, ano, sa gamot. Tapos sabi ko kay Han, medyo masakit yung ano, yung ulo ko. Tapos, sakit yung mga, yung ano, yung muscle ko, katawan ko. Tapos medyo mabigat yung pakiramdam ko. Baka may influenza ako. <laughs> Sabi. Pinapainom niya ako ng gamot. Ayaw, eh, ayaw ko uminom ng gamot. Han, eh, kore iranay.
ダメ、早く飲まないと。
Inom daw ako.
よくならないよ。
Tapos dalawa pa, dalawa pa yung inumin ko. Iko daki?
なんでいっこ、にこ。ふたつ。
Ay, makalusot. Kasi gusto kong mag-hug. Gusto kong mag-hug sa kanya. Bago daw kayo mag-hug, inom muna ako ng gamot. Kasi baka mas sumakit din daw yung ano niya, yung maalisan suna. Kasi ang dami nagkaka-influenza ngayon. Sa, ano yung sa school. Mga bata nga, suspended yung ano, yung ibang classes. Tapos yung mga ibang teachers. Kung nagka-influenza ka pa naman dito, hindi ka pa papasukin. Tapos kanina sa school, medyo mabigat yung pakiramdam ko. Sino kaya? Korea nani?
薬。
<laughs> So, sorry. Isang araw, gamot.
<laughs> 頭痛いとかほら、咳とかの、喉とかい、いろいろ。
Para saan? Atama itay ito ka? Sakit. Nodo. Nodo itay dyan na iyo.
いろいろだ、全部。
Oo.
早く飲んで。
Iko daki?
二つ。
Dalawa daw. Hindi ako mahilig uminom ng gamot. Wala. Hindi yo.
ダメよ、早く。う、嘘、嘘ダメだよ。
<laughs> Oh, wala, wala. No, no mo yun, no mo. Sige, inuman tayo mo na lang. Nanda yo?
ええ。
Eh.
<laughs> 水いっぱい飲んで、水。
Ah.
いっぱい飲んで。
Hopefully may cut. Kasi ayaw kong mag-leave. Ayaw kong mag-file ng paid leave kasi ang dami ko nang nagamit. I mean, gamit ko this month and next month. So, ayaw kong, ano, ayaw kong, uh, ayaw kong mag-file ng paid leave. Sayang. Baka maubos ng reserba. Oh my gosh. Tignan natin kung medyo mawala yung, ano, yung sakit ng ulo natin. Pininom ako ng gamot. Stricto na ito na kay.